Kailangan mo yata mananaya.
<laughs> Ay, sorry po.
Okay lang. Ano ba nararamdaman mo?
Mabigat po mga katawan ko.
Danay kayo. Yung salamin cellphone mo, baka mabasa. Oo, baka malaglag. Pikit ka lang. Pasok. Meron nga. Apoy. Kidlat. Diyos, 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 Diyos. Pasok. Ba't mo ginugulo to? Bakit? Ha? Bakit mo ginugulo si ate? Tanggalin mo ginawa mo, gamitin mo to. Bilis. Tanggalin mo ang ginawa mo dyan. Lahat. Ba't mo ginugulo si madam, ha?
Sa kanya.
Anong kiniinggitan mo?
Buhay niya po.
Ano ka, kaklase, katrabaho, ano?
Hindi niyo po ako kilala.
Hindi ka kilala? Saan mo nakita to?
Nandyan.
Saan?
Sa Facebook lang po.
Saan?
Sa Facebook.
Facebook? Tapos kinulam mo na? Famous ba si ma'am?
Hindi po nakikiuso sa TikTok.
Ah, famous siya sa TikTok. Madaming followers. Follower ka rin. Abay, famous pala si ma'am eh. Nagsasayaw <laughs> lagi. Kidlat. Paano ka natuto mangkulam? Ha?
Utos lang po ng kaibigan.
Kaibigan nino? Kaibigan mo? Ah, tinuruan ka nun. Tapos nakita mo lang to, kinulam mo na.
Kaibigan niya po.
Kaibigan niya nagutos. Kala ko nakita mo lang sa Facebook. Lahat na may kinalaman, pasok. Beshi Wap ka? Ah, Beshi Wap pala to. Ilan taon ka na, Beshi Wap? Beshi Wap, ilan taon? Baka ikaw! Dali, tanggalin mo lahat yan. Beshi Wap, ilan taon ka na? Dadagdagan ko to. Gusto mo, daliri na lang.
Bilis, tanggalin mo lahat yan.
Ah.
Beshi Wap ha? Ikaw talaga, Beshi Wap. Ay, mangkukulam. Ikaw naman magkakausapin ko.
Ah.
Ay, magsalita ni Beshi Wap. Ilan taon na si Beshi Wap?
20 plus po.
20 plus. Buti ka pa, naputak eh. Si Beshi Wap, ayaw eh.
Ah.
Ah, dalawa kayo magamitin mo para di kita pahirapan.
Ah.
Bilisan mo. Sasagot ka sa lahat ng tanong ko ha. Pag hindi ka sumagot, papahirapan uli kita. Ilan taon ka na nangkukulam?
20 plus nga po.
Hindi, ilan taon ka na nga nangungulam?
50 na po.
15?
50.
50, ano? 50 years ka nang mangkukulam? 50 years old ka na? Hindi kita maintindihan, sasakaling kita eh.
Ah.
Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. Ilan ba kayo gumawa dyan? Sagot.
Madami po.
Ilan?
Apat po.
Ah, ba't kaya pala iba-ibang sumasagot eh. Yung isa nakita sa TikTok. Yung isa 50 plus, yun yung inutusan, yung 50 plus.
Opo, inutusan po namin.
Ah, yung 50 plus. Magkano binayad nyo?
Mahal po. Ah, wait lang po.
Magkano?
Nagmamanid po kami.
Puputulin ko yan. Magmamanhid talaga yan. Gusto mo putulin ko? 10 lang kita. Hindi mo naman ginagamit sa maganda yan. Bilis, magtanggal kayo dyan. Magkano binayad niyo doon? Hindi ka sasagot.
Ah.
Puputulin ko yan. Hindi ka sasagot. Ano, hindi ka sasagot.
20 po.
20 pesos!
20,000 po, hati po kami.
Ah, para naman ko pang ulam, 20,000. Hati pa kayo.
Ah.
Magtanggal ka dyan, bilis. Kung pinambili niyo na ng magagandang damit yun, hindi kayo nainggit dito. Eh, sasakalin kita eh. Arte-arte mo. Mangkukulam ka. Kung nagpabelo ka, nagpa-rhinoplasty, inipon nyo ng konti. Ha? Bilis. Nandyan yung matanda? Nandyan eh. Panoorin yung mangyayari sa matanda nyo yan ha. Pasok sa impyerno yung matanda yan. Kayo, magtanggal kayo. Gusto nyo magaya daan? Ha? Gusto nyo magaya? Ano? Kinikislig-kislig ka pa dyan na.
Mm.
Ano? Gusto magaya daan? Yan o, nanginginig-ginig pa. Bilis. Ubusin nyo yan. Yung sa balikat. Bigat balikat ito eh.
Tagal na sila dyan.
Sobrang bait po nun.
Anak nyo ba yan? Anak nyo?
Manugang.
Ah, manugang. Kinulam dahil sa TikTok. <laughs> Yung mga TikTokers dyan ha. Kayo kiniinggitan, no? Pero ito'y sinadya to. 10K? Ano? Tag 10K? 20K? Ilan ba nyo na pinapakulam to? Ha? Wala na yung mangkukulam nyo. Pinugutan ko na. Gusto nyo sumama? Ilan ba nyo na pinapakulam?
Tagal na po.
Ha?
Matagal na po.
Tagal na. Nakisawsaw din kayo? Ba, marunong na kayo magdasal-dasal ng ganyan? Saan kayo nagre-ritual?
Tapos lang po.
Ha?
Tapos lang.
Siya, papatutos ko na kayo. Mga wala kayong kwentang tao. Diyos na kayo. Matram, matram. Pasok sa impyerno. Ate, balik! Easy.
Dalawa mo.
Ako, tanggal ang mga pelek mata.
Huwag ka na. Huwag mo na ilagay.
Follow niyo raw si ate sa TikTok.
Wag mo, ano, wag mo.
Ano raw TikTok ni ate?
Tinanggal ko na.
Hindi mo alam?
Hindi mo alam sinabi mo? Kaya ka nakulam, kaka-TikTok mo. Hindi, nainggit sa'yo. Inutusan daw ng, ikaw nagsabi yan, hindi ako ah. Inutusan daw ng isa sa mga Beshi Waps. Siyempre, Beshi, ahas nga yun, di ba? Beshi. So, inutusan yung mangkukulam. Dalawa raw sila naghati sa bayad. Tag 10K. Kasama yata ate, oh. Tingin sa akin. Hindi, joke lang, joke lang. So, yun, tag 10K daw ang binayad sa mangkukulam. 50 years old na mahigit yung mangkukulam. Apat daw sila gumagawa. So, pag may nakita kang kaibigan mong pipilay-pilay <laughs> mamaya, o hindi makabangon, malamang siya, ano. Pero kung wala, edi wala. Thank you, Lord. Nasaan ang tubig mo?
Wala kang alam?
Eh, may tubig.
Alam mo ba yung nangyari sa'yo?
Mainit, mainit lang po katawan.
Hindi lang yung naaalala mo? Hindi mo sinasabi nagtitiktok ka? Hindi mo alam, sinabi mo yan?
Mainit po katawan. Mainit lang katawan.
Oh, baka sabihin nyo, binayaran ko na naman to. Ha?
Ganda mo kasi. <laughs>
Inggit nga raw sa'yo eh. Sa buhay mo daw. Yun nga sabi. Di ba ate?
Apo.
Ate ang saksi oh.
Hmm.
Nasusuka hindi naman. Hindi ka napasok ng dyablo.
Wala, walang kakaibang naramdaman. Okay ka na.
Okay na.
Galing ka na.
Tiktok ka muna.
TikTok ka muna, dali. Follow nyo raw si ma'am.
Sample daw.
Ano kang TikTok nyo, ma'am? Follow nyo si ma'am, oh.
Sample daw.
Para mas dumami mang kulam sa'yo.
Sample daw.